Good morning! So, ito nga pala yung ganap kahapon. Nag-aral ako ng Japanese. Yung babae nga pala na yan is Vietnamese. So, classmate ko yan. Medyo makulit din siya. Tas, ito pa yung mga iba kong kaklase. Sila ay mga Pilipino at iba't iba ding mga lahi. So, so bawat level nga dito is bukod ng mga teacher or sensei. So, ito yung aming mga pinag-aralan. So, lesson thirty-eight na nga kami dyan. Actually, tamad talaga ako mag-aral, kaya lang sayang din naman yung lesson, baka may matutunan ka din na isang word, kaya kahit papano ay tinutuloy-tuloy ko pa rin. Although, nakapag-skip na talaga ako ng maraming beses sa aming klase. Ayan, so kapag ka nakakapag-skip nga ako ng klase is nag-aaral na lang ako sa YouTube kasi meron naman din uploaded sa YouTube. Pero mas pinipili ko pa rin pumunta sa school kasi nga kapag sa school is meron kang mga kasama. So parang medyo nakaka-encourage mag-aral kasi may kasabay ka na mag-aaral. Tapos isa pang dahilan is para naman lumawak yung mga circle of friends ko. So, syempre doon marami kang makikilala, ganyan, di ba? Parang lumalawak yung mundo mo kapag ka nandoon ka sa school kasi hindi lang naman sa bahay kasi kung mag-aaral ka mag-isa is ikaw lang. Kapag doon ay marami kang makakasama, hindi lang mga Pilipino, pati ang iba't ibang lahi. So, mababait din sila nga at kaya maeengganyo ka talagang pumasok. So, may mga pagkakataon lang talaga na hindi inaasahan kaya hindi ka nakakapasok, ganon. So, pero sabi nga ng sensei namin is okay lang naman kung meron akong mga lakad at hindi ako nakakapasok. So, hindi naman nila nire-required na mag-aral ka. So, anyway, may bayad nga pala yan. one hundred yen lang naman yung bayad. So, every Sunday lang yung klase namin na mag-i-start tuwing ten A M to eleven thirty A M din. So, mabilis lang siya. Isang oras at kalahati lang yung aming klase. So, next week nga ay mayroon kaming event kasi nga dahil tuwing March fourteen is ginaganap yung ano yon, White Day dito or nagsa-celebrate sila ng Women's Day. <laughs> Charot. Ewan ko, basta parang ganun. Kasi kapag February fourteen dito is celebration para sa mga lalaki. So, yung mga babae ang nagbibigay sa kanila ng mga chocolates, ganyan. Tapos kapag March naman is yung mga lalaki naman yung magbibigay sa mga babae. Sana nga is pumunta yung mga classmate ko doon para may kasama naman.